Kumusta po ang lahat, mga idol? Bago po ang lahat ay nais ko po muna kayong batiin ng isang mapagpalang araw sa inyong lahat. At shoutout ko po muna ang aking mga kasama sa aking vlog. Ang aking idol na pogi na si Kuya Victor. At isa pang pogi nating idol na si Idol Stephen. For today's video, mga idol, kami po ay nagkayayaan na kumain po sa labas. Pero bago po kami umalis ay nag-change oil po muna kami ng sasakyan ng kasama namin. Para po sa kunting kaalaman, papakita na rin po namin sa inyo kung paano mag-change oil ng sasakyan. Ito po ang oil filler cap. Bubuksan po natin ito at dito po natin padadaanin ang bagong langis na isasalin po natin. Ito naman po ang oil filler gauge. Dito po natin makikita at malalaman kung sakto o sobra po ang inilagay natin na engine oil. Kailangan din po natin gumamit ng balde or palanggana para sahurin ang langis na papalitan natin. At dito po nakalagay ang drain plug. Yan po ang binubuksan para daanan ng langis na papalitan po natin. Dito naman po nakalagay ang oil filter. Kailangan na rin po palitan ang oil filter para talagang bago lahat ang langis na nasa loob ng makina natin. At ito na nga po ang bagong oil filter na gagamitin natin. Ito naman po ang bagong engine oil na ipapalit natin. Ikakabit na po ni Idol Stephen ang bagong oil filter. Siguraduhin din po natin, mga idol, na naikabit po natin ng maayos ang drain plug at oil filter para po hindi po ito tumagas. Kailangan naka-jack din po ang sasakyan natin para makapasok po tayo sa ilalim nito. Huwag po kalimutan i-handbrake at lagyan ng kalang ang hulihan ng gulong for safety purposes po, mga idol. Ayan, naikabit na po ni Idol Stephen ang drain plug at oil filter. Pwede na po magsalin ng bagong langis ng makina.
Taga Tayuman. Taga Tanauan. Nakatayo lang.
Ayan, tapos na po ang change oil ng sasakyan ni Idol Stephen mga idol. Tinatanggal na po ni Idol Victor ang jack at mga kalang sa likod para makaalis na rin po kami. Ayan, dito na po kami sa isang kainan dito sa Amaya Naic, Cavite. At dahil gutom na po ang mga person, pumasok agad kami para umorder ng makakain.
Ayan.
Wala po kayong 20 na.